Ingrande at espesyal ang pagkatapos ng 5 araw na RMN Station Managers Conference na ginanap sa Kinaiya Nature doon sa Tagaytay City. Kabilang sa naging tampok dito ay ang prestihiyosong Don Henry R. Canoy's Excellence Award.
Ang Henry R. Canoy Award ay binibigay sa mga magagaling na ating mga himpilan ng RMN Networks. Dito ay binigyang pagkilala ng RMN ang mga nagawa ng mga himpilan natin mula sa iba't ibang panig ng ating bansa. Ito ay para sa taong 2022 at taong 2023.
Mula sa 19 strong AM stations at 23 strong FM stations nationwide, inanunsyo ang walong best of the best radio stations kasabay ang pagtanggap ng pambihirang microphone trophy at naglalakihang cash awards sa mga nanalo. Ang leading radio networks na RMN ay nangunguna pagdating sa serbisyo publiko, excellence at innovations ay napili nito para sa taong 2022 ang Best Secondary FM Station na DXWD 96.7 IFM Pagadian, habang ang Best Secondary AM Station ay ang DXPR 603 RMN Pagadian. Ang back-to-back awards ay tinanggap ng station manager na si Melchor Coronel. Kinilala naman bilang Best Primary FM Station for 2022 ang DXVM 99.1 IFM Cagayan de Oro, kung saan ang prestihiyosong microphone trophy at cash award ay tinanggap ng station manager na si Nathan Nemel. Napili naman bilang Best Primary AM Station for 2022 ay ang DYRI 774 RMN Iloilo ng station manager ay si Ronel Sorbito. Samantala, para sa taong 2023, tinanghal na Best Secondary FM Station ang DYXY 99.1 IFM Tacloban. Ang tumanggap ng award ay ang station manager na si Marvin Modelo. Nanalo naman bilang Best Secondary AM Station for 2023 ang DXBC 693 RMN Butuan. Ang station manager ay si Joel Viray. Nasungkit ang Best Primary FM Station ng DYIC 95.1 IFM Iloilo na personal na tinanggap ng station manager na si Roderick Cejes ang trophy at award. Nagwagi naman bilang Best Primary AM Station for 2023 ang DYHP 612 RMN Cebu. Ng station manager ay si Atty. Rofil Banyok. Nanguna sa paggawad ng awards ay si Maria Clara Inday Canoy, ang RMN Networks President at Chief Executive Officer Eric Canoy, AVP and COO Enrico Guido Canoy at Miss Erica Canoy Sanchez, ang AVP and COO ng RMN MMB.
Yan ang ating special report mula rito sa Kinaiya sa Tagaytay City. Para sa RMN Network News, ito si Radyoman Elmar Acol, Tatak RMN.